Hello guys! Ayan, for today's video, tayo po ay nagluluto ng gulay na pakbet. Yan po ang aking sariling recipe. Yan, para naman maiba. Meron tayong talong, sili, ampalaya, okra. Meron din tayong kalabasa, at nilahukan natin siya ng alimango. Ayan siya, guys. At sa ibabaw, naglagay tayo ng cheese. At ayan nga guys, kumukulo na ang ating gulay. Takpan lang po natin yan para maluto yung ibabaw. Yan. Takpan po natin yan at maghintay tayo ng 30 minutes. Yan. Nagluluto po tayo ng gulay. Ang gulay na magpapahaba ng buhay. Kaya, ayan, meron tayong alimango. May lahok ang ating gulay na alimango. Tikman natin. Creamy ang ating gulay.